Daniel iniwan na ng ibang mga Kathniel fan. Mas lumalaki nga ang balitang hiwalay na si Kathryn Bernardo sa jowa nitong si Daniel Padilla. Mas lalo pang nagpatindi sa intriga ay ang pag-unfollow nina Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes sa isa't isa. Pero ayon sa isang software na nagtatrack ng history of activities sa Instagram ay walang ginawang pag-unfollow si Kathryn recently. Sa katunayan nga ay may isa pa itong finollow this month. Kahit nga wala pang official na pahayag sina Kathryn at Daniel ay hinusgahan na agad ng ilang netizens si Daniel. Sa katunayan may ilang Kathniel fans ang nagpost sa X, dating Twitter, na tinatapos na nila ang pagiging Kathniel fan at magiging fan na lamang ni Kathryn. Now changing my profile, from solid hashtag Kathniel to now a solid hashtag Kathryn. Thanks D J at Im Daniel Padilla for one decade being one of my inspiration. Hope we all find our peace of mind and im choosing Kath at Bernardo Kath over the issues. Now signing off as Kathniel fan, post ng isang dating Kathniel fan. Nakakaloka naman ang ibang fans na iiwanan agad nila si Daniel, eh hindi pa nga nila naririnig ang mga panig nina Kathryn at Daniel tungkol sa issue. Samantala, malungkot din ang Kathniel fans na hindi nila nakita ang dalawa nilang idols sa naganap na Star Magical Christmas twenty twenty-three, noong Sunday night. Pero gets naman daw nila kung bakit wala ang dalawa dahil nasa Japan pa si Daniel at hindi naman available si Kathryn. Samantala, kilig na kilig ang mga netizen sa paharana ni Kyle Echarri kay Andrea Brillantes, ha. Swabeng swabe naman kasi ang pagkanta ni Kyle ng mga O P M love song na Diyosa, Panaginip at Kung Akin Ang Mundo. Grabe rin ang titig ni Andrea kay Kyle habang kumakanta ito. The fact that Andrea is looking at Kyle the whole time habang kumakanta? Haze, grabe lang, hindi ko na alam saan ilalagay yung kilig ko te, sabi ni at Christine Joy, bakit kasi hindi na lang kayo? Pero hopefully kayo ang endgame Kyle Drea. Naging super fan nyo na ako, feeling teenager uli dahil sa inyo, chika naman ni at Sinujivia nineteen. Well, sa senior high, nga naganap ang harana na markang paiwayon ni Kyle kay Andrea, ha.
Napag-usapan din nina Andrea at Kyle ang pagkakadevelopa ng kanilang mga karakter sa senior high, na sina Sky at Obet. Ang dami pang aabangan pero happy naman ako kung saan papunta yung kwento, sabi ni Kyle. Makikita rin natin na mas nagiging close na sina Obet at Sky at lumalim na ang relasyon nila, pagsang-ayon naman ni Andrea. Bongga, di ba? Pero, yun nga, sana nga ay sila na lang.